Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Enriquez Mamas Great Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of May 17 hanggang May 23 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit ko siya for more videos. At of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating makakagilap? Tuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Let's give me information po. So there's a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. So ngayon kailangan mapag-isipan, no? Mag-focus ka muna sa mga gagawin mo, sa decision mo, no? Kailangan mong i-evaluate muna bago ka magti-take ng action. And there's a Six of Pentacles. No, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. Na magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo nga lang. There's a Ten of Swords with sabotage. Na may pipilitin to sabotahihin ka. Na pipilitin to traidorin ka. Kaya kailangan mag-ingat ka. Now, there's is something hidden agenda, hidden enemy. So, ibig sabihin sa misteryo nito, sa likod nito, may taong sisira ng eksena mo. And there's the World card. No, some of you naman sa paligid mo lang. No, at the same time, guys, magkakaroon ka ng success. No, at maaaring magkakaroon ka din ng trouble dito. Maging aware ka ha. There's a Knight of Wands, no? Slow and steady, manatiling kalmado. Huwag ka magmamadali, no? Sa mga desisyon na gagawin mo. Kung ano gusto mo gawin, gawin mo. What is the Four of Cups? Represent with a Wheel of Fortune. There's something good luck. Now, there's something destiny is yours. Na talagang binibigay dito na maaring nasa iyo talaga sa palad mo. No, na maaring swertehin ka this time or maaring may mga bagay na kailangan mo baguhin. No, yung sistema, nakagawian, cycle.
No? Dahil kailangan pag-isipan mabuti. Dahil lahat ng bagay na gagawin mo mag-i-impact sa'yo. And of course, there's something, the Three of Swords, something pain. No, some of you guys, no, kumbaga, naaabuso ka dito. No, maaaring, kumbaga, ginagamit ka lang nila. No, kaya kailangan mag-ingat ka. No? Maaaring gisingin mo yung sarili mo sa katotohanan. No, there's an Ace of Wands. No, there's something in new plan. Dito papasok ang mga bagong plano, bagong idea, no? Gamitin mo yung bagay na yan para makapagsimula kang muli. And there's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, maraming hidden agenda dyan. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. No, lagi mo tatandaan kung paano ka magsasucceed sa gagawin mo. What is the World card? Represent what? Represent with the Temperance. There's a tower moment, no, for a major changes. Some of you guys, no, meron ditong aalis. No, lilipat ng ibang trabaho sa ibang bansa. No, some of you nasira ang trabaho. Some of you, kumbaga, hindi maganda ang eksena mo dito. Nagkaroon ng collapse, something like that. Nagkaroon ng destruction, disaster sa trabaho mo or sa bahay dito na parang lilipat ka ng ibang tahanan, ba, ibang trabaho. No, there's a Five of Pentacles in reverse, something na makaka-recover ka na for financial crisis or financial loss. No, utay-utay lang, unti-unti lang, makaka-recover ka na. What is additional messages tayo? With the Four of Cups, because the Wheel of Fortune. And there's a Two of Cups with a partnership. Some of you magkakaroon dito ng partnership for higher level of commitment. Na magkakaroon dito ng panibagong eksena, relasyon. No, something Three of Cups. Sabi ko na nga, there's something a friend na maaaring naiinggit sa'yo. No, inaabuso niya at ginagamit ka niya. No? What is additional messages? And this something, the Page of Pentacles, invest wisely. No, mag-invest ka sa plano at gusto mo mangyari. No, pakakatandaan mo, kailangan marunong kang i-manage yan, kontrolin yan. No, hindi mo pwedeng sa iba mo papahawak yung sitwasyon na yan. Kasi madalas dito sinasabotahe ka. And because there's a something guys with the Four of Pentacles, saving money, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No, kailangan po proteksyonan mo at papangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. And there's something Page of Swords, being curiosity. No, kailangan mabusisi ka, matanong ka. No, kailangan alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Yung mga bagay na alam mo magsiserve sa'yo. So let's see what is additional messages. And this is something the High Priestess. Ay, the Hierophant. Now, there's something a lesson learned. Matuto ka na from the lessons, ha, na nangyari sa'yo. Matuto ka na how to manage and control your finances. Kasi nakaraos at nakabangon ka na dito. Utay-utay lang, unti-unti lang, huwag ka magiging magastos or either, no, huwag ka muna maglabas ng pera na alam mong walang kasiguraduhan. What is additional messages for the outcome?
And there's an Ace of Swords with a breakthrough at magtatagumpay ka din. Na magdadala sa ito na mas maliwanag at mas malinaw na plano at pangarap. Now, there's a Two of Wands, you have the power to choose. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Kasi may mga tao sa paligid mo na talagang ginagamit ka lang, no? And there's a need of something moving forward. Makaka-move on at makakalaya ka din dyan from toxic environment, no? And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. That kailangan mo mag-decision dito. Na kailangan mong pakinggan ang sarili mo para makapag-desisyon ka ng maayos at wasto. And there's a Nine of Cups, a wish fulfillment. Matutupad din na ano man yung mga bagay, pangarap at kahilingan ka at maaaring kagustuhan mo. Maisasakatuparan mo ito. And because there's something, the King of Cups. Now, there's something devoted to for the person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Now, there's something ancestor guides na gumagabay sa'yo. Na unti-unti ka rin makakawala at makakalaya dyan sa mga bangungot, no, sa kagipitan, sa mga struggles na naranasan mo. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. For finances and career, alamin na natin. There's a need of sort of reverse something of freedom from toxicities. Na makakalaya at makakaalis ka rin dyan sa trabaho na yan. No, sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. There's a justice card. Makukuha mo yung hustisya. No? Makukuha mo yung mga bagay na para sa'yo. Papabor din to sa'yo. No? And this is something the Ten of Wands. No? Luluwag na at maaaring gagaang na ang pakiramdam mo, matatapos na yung obligasyon at responsibilidad mo. At the same time, there's a something star card in healing, recovery. Makaka-recover ka na talaga. No? At maaaring matapos na lahat ng mga bagay sigalot sa buhay mo. No, and there's something the Page of Cups, makinig ka sa inner voice and intuitions mo. Hindi ka ililigaw nito. Lahat ng mga bagay na ipinapahagi at pinapakita sa iyo ay maaaring makatulong sa iyo para maging maganda ang sitwasyon mo at of course, para maging better version of yourself. No, parang gano'n. No, at the same time, there's a the lovers. No, konektado ang love life dito. No, about sa business, about sa finances, na maaaring magkakaroon kayo dito ng partnership. Additional messages about tayo sa pag-ibig at love life. There's an Eight of Cups. Eight of Pentacles, sorry. Magpo-focus ka na ngayon about sa inyong dalawa. No? Magko-concentrate na kayo at magiging protective na kayo sa isa't isa. And this is something that Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani na kayo ng mga bagay na pinaghirapan yung dalawa. And this is something the Magicians, no? Ano man yung mga bagay hangarin, pangarap niyong dalawa, maaaring maisakatuparan. There's a something desires into reality. No? At maaaring ma-manifest mo na to. No?
Iwasan mo lang magpamanipula sa taong nasa paligid mo. No, may mga panghihinayang pagsisisi dito, but this is something in nature, no? Natural lang na magkaroon ka ng mga losses, no? Pero kailangan mo tanggapin. No, marunong ka dapat tumanggap. No, there's a temperance with the perfect timing. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. Nararanasan mo lahat ng bagay na to, dapat mo itong maranasan. Ganon. Now, there's a Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka. Maraming struggles pagdating sa love life, but definitely, no, mananalo ka. Ipapanalo mo to at ilalaban mo to. No? Pagdating sa kalusugan mo, there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development sa buhay mo. Pagdating sa kalusugan mo, no, magkakaroon ka ng lakas ng loob at tapang na magiging maganda tatakbo ng sitwasyon mo at kapalaran mo. And there's a Seven of Swords with sneakiness, no? Huwag kang magsisinungaling, umiiwas ka sa bawal, ha? Yung mga bawal dito, sige ka pa rin kinain, sige pa rin tinirada. No, tantanan mo yung mga bawal sa'yo. No, some of you, bawal ka magpuyat. No? Magiging kalmado na ang iyong kalooban dito at ang iyong pakiramdam. No? Tumataas yung BP mo dahil sa pagpupuyat, guys, no? And this is something the Moon card. See, hindi ka makatulog sa madaling araw. No? Maaaring nakakaramdam ka ng ano, ng pagkabalisa. No, there's a Six of Swords. Kailangan mong umalis dyan sa situation na yan. May bad elements ako na na-sense dito dyan sa lugar niyo, sa kwarto mo. No, pinag-i-stayan mo. Meron akong anino na nakikita. No, umiwas po kayo dyan sa, ano na yan, lumipat po kayo ng room or either, kumbaga may open portal po, kaya siguro ganon, may elemento nakapasok sa inyong kwarto. So, kaya kailangan takpan niyo po yung open portal. For example, pinto sa pinto, bintana sa pinto, salamin sa pintuan, kailangan, kumbaga lagyan niyo ng boundaries yon, no? Lagyan niyo ng harang. So guys, let's see what is additional messages with the magical fairy messages. And of course, advices. And of course, a pick a card yes or no. Guys, no, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, guys, kung bago ka sa channel ko, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang magiging sagot sa tanong mo. 1, 2, or 3. Pipili ka ng isa at maaari nga masagot yan. Comment down below, no, kung ano number na napili mo. So, ito na guys, umpisa na natin. Let's watch this. For magical fairy messages, represent what? For magical fairy messages, Represent whom do you need to forgive? Ano yung mga bagay na kailangan mo ipagpatawad at pakawalan? No, yung ngit-ngit at galit para matupad yung mga pangarap mo, pakawalan mo to kasi magbibigay blockages to. No, and there's an healing, healed healer. Unti-unti nang hihilom lahat ng bagay na naranasan mo. No, sakit man yan, pinagdaanan man yan, sakripisyo man yan, and there's an affirmation. Positive thought create a positive result. Always being positive and just being optimistic. And just be yourself. No, maging authentic ka sa sarili mo, no? Ano man yung mga bagay na para sa'yo, para sa'yo yon. No? At kailangan gawin mo itong bagay na to para sa ikabubuti mo. What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent with the sun. Empowerment. No, maaring lalakas, lalago na, at magkakaroon ka ng growth and expansion dito with the storm. No, may mga unos, pero hindi dahil para sirain ang eksena mo, kundi para baguhin ang mga nakagisnan mo. Ibig sabihin, inaalis yung mga bagay na nakakasama sa'yo. No? Dahil masyado ka nang naabuso, there's a self-love, no? Alagaan mo yung sarili mo, mahalin yung sarili mo dito. No? Isa sa paraan ng pagkasira ng sitwasyon mo ay paraan para makita mo ang mas magandang bukas at magandang buhay para sa'yo. No, masakit man, mahirap man, pero kailangan mo tanggapin yon. And this something, guys, with a fortune. See, nasa palad mo. Nakapalad na sa'yo or naiikot ng kapalaran sa'yo na magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena. No, magbubuntis na lahat ng eksena sa buhay mo. No, magkakaroon ka ng growth and expansion, lalago at lalakas yan. And this is something block, no? Kailangan mo i-block yung mga taong alam mong spy, alam mong, kumbaga, nagsusubaybay sa'yo, alam mo tong tao na to, it's very toxic and nega, no? Huwag ka na magpapasok sa social media mo ng mga negative. Kung itong tao na to yung gitera, i-block mo na. Na para magkaroon ka ng peaceful situation. And this is something block. So see, talagang meron talaga nagbibigay block, block. Ibig sabihin talaga may block talaga sa eksena para hindi ka makalaya at makawala dyan. No, sa mga unos, sa mga suliranin. And there's something dating a divine timing. So, lahat ng mga bagay na to ay maayon-ayon sa kalooban ng Diyos. With the fortune and divine timing. So, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay ayon sa kalooban ng Diyos. No? And there's, I told you, toxicity is karmic relationship. Ibig sabihin dito, may toxic talaga sa paligid mo. Diba? Ibig sabihin, dyan talaga nagmumula lahat ng negatibong na-attract mo. What is the angel's number represent what? An angel's number represent what? With a 2323 with that endless cycle. Now, there is some truth you're resistant to accept over and over again. Until you're tired and restrained beyond depression, it takes a decision to live life for yourself. Life is also about the passion, then you make a change and world around you follows. So see, kumbaga mababago na, kumbaga walang humpay at walang hanggang Eksena to, no? Kumbaga, paulit-ulit yung mag-eksena kung hindi mo babaguhin kung ano man yung mga bagay na nakagisnan mo, no? Ibig sabihin dito, pakawalan mo, alisin mo yung bagay ng negativity at lahat ng bagay na magaganda ay, kumbaga, tuloy-tuloy ng dadaloy. What is the Money Move Oracle deck? And of course, represent with the star power. Step into the spotlight, no? Ito na yung panahon at pagkakataon para maging mamayagpag at maaring lumago at lumakas ka na. No? Become an influencer for a company, earn fame or something popularity. Now, some of you guys, no, maaring tumakbo ka, no, na sa election, maaring nanalo ka na. Or else, guys, no, maaring, kumbaga, magiging influencer ka, na magiging kilala ka dito sa larangan mo. What is the part of the light? Represent with the divine light. No, ibig sabihin dito, I am the expression of love, shining brightly like the sun. My inner light is the greatest strength and wealth. Guided by my intuition, I discovered the better side of myself, embracing the light that leads me to growth and greater self-awareness. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo, sa'yo manggagaling ang kaliwanagan. At bukod doon, talagang ibinibigay sa'yo ng ating gabay ang magsisilbing liwanag sa buhay mo. What is the shadow work represent what? With the shadow work represent what? Represent, guys, with the limiting beliefs, the mindset and realization. Some of you guys, no, kumbaga maraming tumatakbo sa isip mo. At ngayon napagtanto mo na kung ano yung tumatakbo sa isip mo, dapat positibo para magiging maganda ang kalalabasan nito. Ultimately, you become what you believe. Kung ano yung pinaniniwalaan mo, yun ang magiging ikaw. And what lies beneath with the hidden future? Diba? Iba yun na gagawa ng ano eh, no, manifesting eh, diba? And of course, this is something, guys, we don't want to hear. Na may mga bagay na ayaw mong marinig, no? May mga bagay na ayaw mong pakinggan. Clarifying for a love situation. Or dapat wag mong pakinggan yung mga taong maraming sinasabi against sa'yo, no? And this is something flickering passion, feeling come and go, or chemistry not in there. Ibig sabihin dito, kumbaga sumasabay ka na lang sa agos, no? Parang nawawalan ka na ng gana, parang wala nang spark or pag-ibig sa isa't isa. Kumbaga, napipilitan ka na lang. No, it's a something karmic relationship. No, there's something, guys, with a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation, represent what? Represent, guys, with the Valley of Shadow. Step into the Enveloping valley of the shadow. Here fear are faced at the courage is forged of dimly lit path. No? Kailangan na harapin mo at kailangan tignan mo yung magde-develop sa eksena mo. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, yung multo na yan, yan magdadala sa'yo ng, kumbaga, takot. Yan multo na yung magdadala sa'yo ng lalo kang hindi makalaya at makawala sa sitwasyon. No, kailangan palayain mo yung sarili mo sa lahat ng bagay na kinakatakutan mo. No, kailangan handa ka sa posibilidad. Handa kang harapin yung mga bagay pangamba na pumapasok sa isip at damdamin mo. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. So guys, let's start na tayo with the pick a card yes or no. Let's start na tayo with the number 1. Sino kaya mga nakapili ng number 1? Ito na yon. Number 1 represent what? Represent with a no. Having blind spot, what you see isn't real. No, hindi sa lahat na nakikita mo ay totoo. No? Hindi lahat ng nakikita mo ay may katotohanan. So, kaya kailangan magiging aware ka, ha? Mamaya peke yan. Mamaya hindi, mamaya pinapakita niya lang sa'yo maganda. Yung pala may hidden intention siya. Kaya, no, tantanan mo, no, hindi lahat na nakikita physically ay maganda na yung kalooban. So, kaya kailangan maging aware. And there's a no two with a no. You can't fake it now, what later isn't to. No, hindi mo mapepeke ito. No? Kumbaga tulad ng gold is something indestructible. No, kahit na pilit sirain, no, kikinang at kikinang pa rin. Ibig sabihin dito, hindi mo maitatago kung anong totoong nararamdaman mo. Hindi mo matatago kung anong totoong nararamdaman at nararanasan mo. Tandaan mo, no, ipapakita at ipapakita dito totoong nilalaman ng puso't isip mo. Number 3, there's something I know again. There's a no lahat, no? Not able to proceed close to negotiation. No, umiwas ka makipag-negotiation, huwag mong ilalaban. No, may mga something offer sa'yo, kailangan mo munang klaruhin at kailangan mo munang liwanagin. No, huwag kang ura-urada. No, kailangan mo munang maging mahinahon at alamin kung ano yung kahihinatnan, anong possibilities, anong offer yan. So guys, this is a special gabay for the month of May 17 hanggang May 23 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!